At dahil dyan, ang treat kong pampagana sa'yo naman ay ang buttered calamares.
Wow, calamares.
Type mo ba yon?
Oo naman po.
O, sige.
Eh, madalas ko rin siya kinakain. Okay.
Ito muna ang gagawin ko, ha. Sige, ngayon, lagyan mo muna siya ng eggs. You break the eggs. Okay. Isa lang siguro.
Okay.
O dalawa, sige, dalawa na. Yan.
Alright.
Alright. Then, ito yung calamares. Hiwain ko lang.
Okay.
Alright. Then, ilagay mo yung flour.
Alright.
Yan.
Lahat po.
Lahat na.
Alright.
Then, lagyan mo kunting salt. Yan. Alright. Then, white. Ayan. Yes.
Pepper.
Alright. Halo lang.
Alright.
Kunting water. Yes. Okay na yan. Pakilagyan mo ko ng salt ulit dito. Okay. Okay. Yes. Then, may kunting parsley.
No.
You know parsley, right?
Parsley is...
Yan, green. Lagyan natin ng mantika rito para pang-fried natin habang naghihiwa ko, umiinit na siya.
<laughs> Yes. <laughs>
Yan. Okay, then marinate ko lang dyan.
Alright.
Yung parsley naman.
<laughs>
Oh! Bawal! Bawal!
Baka raw kasi magalit si Chef.
<laughs> Magagalit ako. Dadaan mo na kayo sa akin. Hindi pwede akong tatay niya.
<laughs>
Alright, lagyan natin dyan.
Okay.
Okay? Yan. Para mas masarap. Yes, there you are. I have a chopstick here.
Sample! <laughs> Sige, anong gusto niyo kanta? Move on! It's time to go separate ways. Freedom! Be gone! The hurt and pain will only remain. Yeah! <laughs>
Galing! Ako naman! Oh, teka, teka lang. Kunting tahimikan. Ako naman Tagalog.
Oh, yes.
Tama na! Tama na! Oh, di ba?
Master, kanta po ba yun?
Oh, di ba? Enough? <laughs> Tagalog lang yun eh. <laughs> Kayo, tumigil na kayo. Tumigil na. Okay. <laughs> Wow!
Ay! <laughs> Concern na.
Ayos, ha?
<laughs>
Ang galing mong bumanat bata, ha? See? Ganyan mo na. It's good.
Yes.
Yan. Good. Kinakailangan sa calamari, Julie, hindi masyado well done.
Yes.
Alam mo mga yan, ano yan eh, kumbaga sa ano, gusto nilang tikman, kaya lang hindi nila matitikman.
<laughs> Bakit naman po?
Kasi hindi ko patitikimin yan eh. Hindi, jokes lang.
Bakit?
Jokes lang. Kakain yan sila mamaya-maya. Lagyan natin to. It's good.
Yay! I love you too! Mwah. <laughs> I love you too! <laughs>
Alam mo, congratulations sa lahat ng mga award mo. Alam mo, mayroon ka ng ano, di ba, album?
Yes po!
Ang galing, no?
You know? Yun naman eh! You know?
You know? Parang totoo ah.
Hello, Master.
Totoo lang, ano?
Hello, Master. Hindi nakikita ang kagwapuhan sa panlabasan.
Oo nga naman, nasa loob, di ba?
Oh, nasa loob talaga. Saka nasa puso yan.
Tama.
Nasa puso.
Kaya tinago ko na lang eh. Yung kagapuhan ko.
Oo naman.
Okay. So ayan, yum, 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 yum.
Yes!
Here it is. Mainit-init pa. Buttered calamares. Kain na na!